Ang dumi. Uy! Ano? Bakit? May bata. Okay na yan. Ah.
Hi guys, andito kami sa pangalawang bahay namin. Yung isang bahay namin, iniwan namin kasi may nagpaparamdam dun.
Hmm, tama yan. Lahat kami, dito na talaga kami nakatira guys. Pati si mama, dito na din nakatira. Kasi doon sa kabilang bahay, meron talagang nagpaparamdam. Yung mga upuan, gumagalaw lang bigla. Tapos, yung mga kutsara, tinidor, tinatapon lahat yan, oh.
Hmm. Pati dun sa ano, yung C R namin, yung lalagyanan ng shampoo. Sinira eh.
Sinira na naman. Pero meron tayong nilagay doon na bago, di ba?
Oh, bumili kami, ano, para hindi na talaga matanggal.
Na hindi na matanggal.
Dinrill na namin yun.
Oo.
Para,
Pero lahat kami guys, natakot talaga kami. Iniwan namin yun ng one month, promise. Kasi nung pagbili ng bahay na yun guys, hindi namin pinabindisyonan. Kaya siguro may nagpaparamdam doon yan, di ba?
kaya nga. Pero ngayon, hindi na kami matatakot tayo namin ngayon eh.
Okay, meron kaming dalang flashlight.
Flashlight.
Ayan, tag-iisa kami. Yung kapatid kong isa, si Papasan, nandun na. Hinihintay kami. Samahan nyo kaming i-explore yung lugar namin doon sa kabilang bahay. Tingnan natin kung ano ba talaga yung gumagambala sa amin doon. Tingnan natin. Tara. Wala kasi kaming ano eh. Uh, investigator, ano kayo? Para, paranormal investigator, no? Hmm. So tayo na lang. Tara, tara. Yan, dali mo yan.
May battery pa ba ito?
Kay Papasan yan. Yan, off mo yan. Tara. Ito yung pangalawang bahay namin, guys. So, yan din. Sige, sige. Off mo na yan. Paki-off. Ayan. Okay. Tara. Ikaw na lang din mag, ano, sarado. TABIAPO, forever yag.
Lock ba to?
Hmm, yak. Tara, tara. Muna ka. TABIAPO, forever yag. TABIAPO kaya.
Sabi po. Sabi po.
Ano guys.
Ano na? Ano para?
Yan.
Ano lang ganito?
Straight lang. Doon na kami dadaan sa ano, sa likod. Ayan yan.
Saan tayo Saan tayo dadaan?
Mm. Diyan, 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 diyan. Diretso lang. Tayo na lang mag-iimbestiga.
Ano saan ako?
Ayan.
Che! Ito na kami guys sa kabilang bahay namin. Ayan o. So one month kami hindi pumunta dito sa bahay namin. Ayan. Ang laki oh.
Takot ah.
Dos andanas to. Una ya. Una ka. Dito kaya ya. Una kaya tayo dito. Tingnan natin yung mga gilid. TABIAPO. Tabi kaya.
Sabi po.
Pure buyag. Ito yung inabando na naming bahay ng one month.
Hmm.
Kasi natakot kami lahat eh. Ayun oh. Tara, tara, tara. Libutin natin. Pasukin natin yung bahay. La. <laughs> Nakakatakot.
Pusa lang pala eh. Talong.
Dito kaya tayo. Diyan tayo pumasok.
Ano nakasara ang
Sarado? Hindi mabuksan.
Sarado.
Ah, doon na lang. Tsa! Tuloy, ah, tuloy. Ito yung tagal na nitong bahay na to.
Ayun na si ganun yan.
Ah, papasan.
Ba't ang tagal niyo? May kumakalabog sa taas eh.
Di nga. Sa taas?
Meron na. Kanina pa ako dito.
Tara, pasukin natin.
Tara, tara.
Susi, susi ya. Pasok na kami guys. Susian mo. TABIAPO, ito yung bahay namin guys. Oh, ang tagal-tagal na nito. Ano to nung? nineteen?
nineteen fifty-three na itong bahay na to.
Oo. Buksan mo na yan. Pasukin mo na yan. Yan na. Lah. Ano yan?
Mga ano? Ang daming ano?
Nung. Kapasan. Di ba nilinis natin to nung nakaraang buwan?
Oo nga.
Kalat na.
Parang tinapon.
Ha? Ito yan guys, yung sinasabi ko guys. Meron nga kumakalabog dun sa taas.
Meron yun. Init kayo.
Kumakalabog. Tara, tara mo. Pasok tayo. Una kaya.
Meron ko.
Una ka na. Uh-huh.
Mm. Mm.
Ito na yung sinasabi ko guys. Ayun, bigla na lang gumalaw yung ano, upuan. Shit. Pasok kayo nun. Pasok kayo dalawa. TABIAPO. Nakita niyo yun?
Ano yung ano?
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Sarado ko muna to.
Sarado mo.
Ito yung sinasabi ko guys. Meron talagang gumagalaw eh.
Gumalaw yung upuan.
Mm-hmm.
Sabi nakakatakot. Gagalaw to.
Tara, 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 tara. Wala na.
Dito na ba?
TABIAPO. Tara, tara.
Uy! Nung, halina nung! Halika na! Wala akong upuan. Tinapon yung upuan? TABIAPO, purebuyag. Putik, wala pa tayong mga gamit dito. Na ano, nung pang-imbestiga ng mga multo. Ah. TABIAPO, purebuyag. Shit. Tara, tara, tara. Tara, yung banyo daw ya. Tingnan natin.
Ano niya?
Nakita niyo yun, yung upuan?
Walang upuan.
Hmm, patay, tinapon lahat. Oh, yung mga trophy natin niya.
Di ba, di ba andito yung dati? Andito yun, sa taas yun.
Sa taas yun, di ba? Tingnan nyo guys, oh.
Andito na sa baba.
Mga trophy namin guys, oh. Tinapon, oh.
Saan ito pa? Lalagay.
Nakakatakot.
Lagay natin dito.
TABIAPO, purebuyag. Tang ina yung trophy guys, dito namin nilagay yun eh. Nasa baba na eh. Ayan, oh. Inayos na ni Bambi, oh. Ito pa. Ano pa talaga itong nilalang na to? Talagang tinatapon niya yung mga gamit natin, no. TABIAPO, purebuyag.
Na, naanit na.
Magtabi po kayo. Ito.
Meron na mga gagamba. Gagambang bahay.
Tara, tara, tara. Yung banyo daw ya. Una kayo dalawa, no?
Nandito ba?
Mm-mm. Dandahan lang kayo.
Wala na.
Ito, ito yung sinasabi namin guys. Yung banyo. Ayan, oh. Dito nag-umpisa guys. Yan yung banyo namin. Diyan. Yung mga gamit, tinatapon lahat. Lagayan ng shampoo, tinatapon. Takot na takot kami dito eh. Teka lang ya, ako nga.
Yun.
Ako na, ako na, ako na. Pasok. Diyan lang kayo. TABIAPO. Ayan. Ito yung C R namin guys. TABIAPO, purebuyag. Ayan oh. Binalik na yung ano, yung sa shampoo dito banda. Ito guys. Bago na naman to. Ito. Lagayan ng shampoo. Yung nakaraan, nalaglag talaga lahat dito. Tapos sila Bambi, nag-react sila Bambi kasi nalaglag yan eh. Dalawang beses. TABIAPO, purebuyag. La. Kailangan. Nong? Saan kayo?
Dito kami.
Ah, dyan lang kayo ah. TABIAPO, purebuyag. Dumi. Uy! Ano? Bakit? Bakit? Teka lang. May bata. May batang maitim sa loob. Nong. Tingnan mo lang. Ikaw na lang.
Kunin nga.
Dandahan lang. Nasa loob nga. Tingnan mo. Andun oh. May nakita ko dyan. Dito, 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 baliko ka. Ito, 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 doon. Andun?
Wala naman ah. Wala dito.
Diyan, diyan, nakita ko dyan oh. Nakita ko dyan. Promise. Dito oh. Bata.
Sigurado ka?
Mm, sigurado ako may bata dito oh. Yan, walang, wala ka, wala talagang ano, walang footprints oh.
Wala nga eh.
Shit, alis na tayo no.
Umalis na tayo dito.
TABIAPO. Tangina, may bata ako nakita bang. Maitim. Tara, sarado mo na yan oh. Ay na, nakakatakot yun. Tara, tara.
Hindi na tayo.
Tara, tara no. Ito na. Halika kayo dalawa.
Saan ba? Yan?
Mm. Tara, tara. Gusto ko na umuwi eh. No, kunin mo nga saglit to ya.
Ito.
Yan yung ano yun, no. Yan yung nagtapon sa mga gamit natin.
Sigurado ka meron ka nakita doon?
Mm. Batang maitim. Yun yung nakita ko dun. Sa C R.
Eh, pumunta ako doon, wala eh.
Meron nga eh. Nakakatakot talaga. Di ba ang sabi ng mga kapitbahay natin, duwende.
Hmm.
Pero nakita ko bata eh, maitim. Tara na.
Uwi na tayo.
Maghanap tayo ng anong investigator.
Kunin mo yun.
Akin na. Yeah. Tara, tara, tara. Ano ito po? Wala, nag-under.
Ano yun? Ano yung mandar?
Ano yung umandar? Walang tao dito. Tayo lang tatlo dito eh.
Kaya nga eh.
Refrigerator yan, no?
Alis na ako dito.
Wala nga kuryente dito eh.
Uman...
Ba't tumanda yan?
Ha?
Di ba naka-off na yung aparagon?
Walang kuryente?
Di ba?
Walang...
Wala nga kuryente dito eh.
Ba't umandar yan?
Umalis na tayo dito.
Naka-off na yung aparagon guys, pero naka-andar yung refrigerator namin sa loob. Teka, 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 teka.
Alis na tayo.
Teka lang, ayu ayusin ko to. Ito yung tinapon niya kanina. Ito, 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 bam. Ayusin niyo muna, bam. Bago tayo umalis.
Saan ba lalagay dyan? Diyan sa likod.
Hintay lang kayo dyan, ha. Ang kalat, eh. Sabi po. Yeah, okay na. Ayusin niyo muna. Teka. May kamay. May kamay, guys. Bam! Halika dito, Bam.
Ano yun?
Tingnan mo. Hala.
Kamay ng bata yan ah. Hmm? Sukatin ko.
Hindi ito.
Yan yung ano ya. Yan yung nakita ko dun sa C R.
Yan na.
Maitim eh, maitim eh. Mm. Bakit dito lang, hanggang dito lang? One, two, three. Inay, kakatakot po to. Ah, TABIAPO. Kakatakot po. Uy, pagdagat. Takbo mo. Uy, takbo. Tara, uwi na tayo. Uwi na tayo.